Ezekiel. Ang mga ipinapasabi laban sa mga bundok ng Israel. Ika-anim na kabanata. Sinabi ng Panginoon sa akin, Anak ng tao, humarap ka sa mga bundok ng Israel, at sabihin mo ito sa kanila. O mga bundok ng Israel, mga burol, mga lambak at mga kapatagan, dinggin ninyo ang sinasabi ng Panginoong Diyos. Padadalhan ko kayo ng digmaan, at gigibain ko ang mga sambahan sa matataas na lugar. Gigibain ko ang mga altar ninyo, pati na ang mga altar na pagsusunugan ng insenso, at papatayin ko ang mamamayan ninyo sa harap ng inyong mga Diyos-Diyosan. Ikakalat ko ang mga bangkay ninyong mga Israelita sa harap ng inyong mga Diyos-Diyosan, at ikakalat ko rin ang mga buto ninyo sa palibot ng inyong mga altar. Ang bawat bayan ninyo sa Israel ay wawasakin para masira ang mga sambahan ninyo sa matataas na lugar, mga Diyos-Diyosan, at mga altar, pati na ang mga altar na pinagsusunugan ng insenso, at ang iba pang ginawa ninyo. Mamamatay ang inyong mga mamamayan, at malalaman ninyo na ako ang Panginoon. Pero may ititira ako sa inyo mula sa digmaan. Makakatakas ang iba at mangangalat sa ibang bansa bilang mga bihag. Doon nila ako maaalala at maiisip na nila kung paano ako nagdamdam ng magtaksil sila sa akin, at higit nilang pinahalagahan ang mga Diyos-Diyosan. Masusuklam sila sa sarili nila dahil sa masama at kasuklam-suklam nilang ginawa, at malalaman nilang ako ang Panginoon, at totoo ang babala na ipinasabi ko na gagawin ko sa kanila. Pagkatapos, sinabi sa akin ng Panginoong Diyos, Pumalakpak ka at pumadyak, at sabihin mo, mabuti nga sa mga mamamayan ng Israel, dahil sa lahat ng masasama at kasuklam-suklam nilang ginawa. Ito ang dahilan kung bakit mamamatay sila sa digmaan, gutom at sakit. Ang mga nasa malayo ay mamamatay sa sakit. Ang nasa malapit ay mamamatay sa digmaan. At ang natitira ay mamamatay sa gutom. Sa ganitong paraan madadama nila ang galit ko sa kanila. At malalaman nilang ako ang Panginoon kapag ang bangkay ng mga kababayan nila ay kumalat kasama ng kanilang mga Diyos-Diyosan sa palibot ng kanilang mga altar, burol, tuktok ng bundok, malalaking punong kahoy, at mayayabong na punong ensina sa lugar na pinaghahandugan nila ng insenso para sa lahat ng kanilang Diyos-Diyosan. Parurusahan ko sila saan man sila tumira, at gagawin kong mapanglaw ang lupain nila mula sa disyerto sa timog hanggang sa Dibla sa hilaga, at malalaman nila na ako ang Panginoon.